Magpasalamat bago kakain.
Oo.
Kasi
Kasi, bigyan ka pa ng lakas, gano'n. Oh. Hindi ka nagpapasalamat, hindi kinakain na kagad. Mali yun, Joseph. Alam mo, nakikita ng Diyos ang lahat ng ginagawa ng tao.
Oo.
Gumagawa ka ng maganda, gumagawa ka ng mali.
Mm. Ah.
Alam niya.
Mm.
Oo, kaya, kahit hindi ka nagsasabi, alam niya, nandun sa langit.
Mm.
Uh, itong batang ito mabait, sabi niya.
Ah.
Oh. Itong batang ito, salbahe. Oh, tama ba yun?
Ah.
Kaya nababasa ko yun sa Biblia eh.
Mm.
Itong batang ito, masipag.
Ah.
Oh. Itong batang ito, tamad. <laughs> Oo.
<laughs> Alatres.
Oo, kaya lahat, pagpasalamatan natin.
Yung alatres, nanay.
Oo, alam mo, matanda na ako kaya sinasabi ko yan sa inyo para alam nyo.
Ah.
Tama ba?
Tama.
Oo, hindi ako nagsasabi ng hindi totoo.
Ah.
Alam mo, Joseph, lahat ng tao dito sa mundo, alam niya lahat ang ginagawa ng tao.
Mm. Ah. Mm.
Ni mayaman ka man, ni mahirap ka man, alam niya.
Mm. Mm.
Oo. Kung mayaman ka naman, hindi ka naman magbigay.
Oo. Di magbigay kahit mayaman.
Alam niya.
Alam niya yon.
Oo. Kung mahirap ka, mas lalo ka pang bibigyan ng biyaya pag mabait ka.
Ah. Mm.
Oo. Kaya da- dapat ang gawin natin, magpasalamat palagi sa lahat ng oras.
Palagi magpasalamat.
Kasi hindi mo alam ang buhay ng tao.
Mm.
Kaya lahat, kung ano nakikita mo, oh, kaya magpasalamat ka.
Mm.
Oo. Oh, eh, mag-asawa ako ng maganda ka mo, oh.
Ah.
Ibibigay niya yan pag mabait ka.
Mm.
Oh. Pag hindi ka mabait, hindi.
Mm.
Oh. Kaya lahat ng tao, ganun, ang gawin mo yung maganda.
Mm.
Hindi yung gumagawa ng hindi maganda kasi alam ng Diyos. Itong batang ito, sabi niya, oh, masipag, sabi niya, ah, itong batang ito, salbahe.
Ah. Oh. Ah.
<laughs>
<laughs>
Oh, itong taong ito, ay, hindi ko alam.
Ah. Mm.
Ah, kaya, uh, nasa inyo na yan.
Mm.
May gumawa ka ng maganda, gumawa ka ng hindi.
Ah. Yung alatres ay.
Oo, alam niya lahat. Kaya dapat, ang gawin mo, nasa iyo na yan.
Ah.
Lahat ng tao dito sa mundo, alam niya lahat ang ginagawa ng isang tao.
Mm. Oo.
Kasi siya ang Diyos.
Mm.
Alam niya kung anong ginagawa mo. Uh, uh,
Siya ang Diyos natin.
Kasi ang Diyos ang siyang naglikha sa atin.
Oo.
Siya namang nagbigay ng buhay natin.
Oo.
Tama?
Tama.
Oo. Uh, kaya lahat ng tao sa dito sa mundo, may may mga bait ka man, hindi, alam niya.
Oo. Mm. Alam niya lahat.
Oo. Kaya ang gawin natin, gumawa ka palagi ng maganda.
Oo.
Hindi yung hindi maganda kasi kasalanan mo yun sa Diyos.
Oo.
Pagdudusahan mo yun. Alam mo, Diyos, Diyos, Joseph, pag hindi ka gumawa ng maganda, alam niya.
Mm. Oo. Mm.
Oh. Kahit na anong ginagawa ng tao, alam niya lahat.
Alam niya 'yon. Mm.
Kaya magpasalamat na lang tayo palagi para bigyan tayo ng biyaya. Ganoon.
Oo.
Oh. Uh,
Laging magpasalamat.
oo. Nalalayo sa, sa kasalanan.
Oo.
Uh, kahit nagawa ka ng gawa, kung hindi maganda ang ginagawa mo, oh, nasa na yan.
Hmm. <chuckles> <chuckles>
Oh. Kasi hindi ka na bata, alam mo nang iniisip mo.
Mm.
Gumawa ka man ng maganda, gumawa ka ng hindi maganda, alam niya.
Hmm, ah.
Nakikita niya lahat. Kaya lahat ng tao dito sa mundo, walang hindi tao hindi makasalanan.
Mm.
Lahat ng tao dito sa mundo makasalanan.
Oo.
Gumawa ka ng maganda, gumawa ka ng hindi, kasalanan mo pa rin.
Mm.
Kasi siya nga, alam niya eh. Kaya uh, dapat, nasa iyo na yan.
Oo.
Kung mag-isip ka ng maganda, mabuti.
Hmm. Mm.
Kung umisip ka ng hindi maganda, uh, alam niya rin.
Oo.
Kasi siyang naglikha sa ating tao, mga tao.
Hmm.
Binigyan tayo ng buhay. Binigyan tayo ng lakas.
Oo.
Binigay niya lahat-lahat. Kaya magpasalamat na lang tayo palagi.
Oo.
Yan lang ating gawin.
Hmm.
Tapos pumunta ka sa simbahan, ganun.
Hmm.
Oo. Pumunta na ka doon. Bahala ka na dyan kung ano sasabihin mo sa kanya.
Oo.
Oo. Panginoon, pasalamat ka kasi mayroon ka pang buhay.
Hmm. Oo.
Kasi binagbibigay nga sa atin ng buhay.
Mm.
Di ba?
Opo.
Walang hindi nagbibigay. Lahat ng tao dito sa mundo, alam niya kung anong ginagawa mo. Kaya palagi ka nang magpasalamat kahit anong oras. Araw-araw, bago ka matulog, gano'n.
Hmm.
Para bigyan ka ng kalakasan.
Hmm.
Kaya sinasabi ko ito, Diyos, sa totoo ito. Hindi mali.
Mm.
Uh, basta gumawa ka ng maganda, mabuti.
Hmm.
Gumawa ka ng hindi maganda, mabuti rin.
Mm.
Kasi nasa isip mo yun eh. Alam niya.
Hmm.
Uh, Binibigyan tayo palagi ng kalakasan.
Mm.
Binigyan tayo ng buhay.
Mm.
Binigyan tayo ng lahat-lahat. Walang hindi niya binigay sa atin.
Mm.
Pati ating hininga, binibigay niya yan. Kaya ako palagi ako nagpapasalamat na matanda na ako.
Mm.
Nabigyan pa ako ng mahaba pang buhay para naman malaman ko pa yung mga lahat-lahat ng ginagawa, nagagawa sa ating buhay.
Mm.
Pero kung may minsan mayroong, mayroong malakas na bagyo, kung minsan mayroong malakas na ulan, yun, binibigay ng Diyos yun.
Mm. Mm.
Oh, mamaya mayroong baha. Oh. Eh, mabuti kung walang baha, ayan, magpasalamat na tayo. Ayan lang lahat.
Mm.
Yan lang ang masasabi ko sa inyo.
Mm.
Lahat-lahat magpasalamat. Um, so, nagpasalamat ka, bigyan ka pa ng reward ng Diyos.
Mm.
Oo. Kaya, ah, itong batang ito, sabi niya, oh, masipag.
Oo.
Sabi niya, oh, itong batang ito, tamad.
Mm. Mm.
<laughs>
<laughs>
Si Joseph. <laughs>
Atres.
Oo.
Itong batang ito, atres.
Uh, nagbibiro lang ako, nagpapatawa ko.
Ah.
Uh, uh, bago ka kumain, Joseph, magpasalamat ka.
Ah. Ah.
Tama ba?
Tama.
Oo.
Opo.
Huwag mong kalimutan.
Pastora Lola Minda Salazar.
Oo. Pasalamat ka, binigyan ka ng pagkain.
Oo.
Ay kung wala kang makain, oh, di nagugutom ka.
Oo. Oo.
Kaya sabi ng mga kwan, pagpasalamatan natin.
Ah.
Sa lahat-lahat, magpasalamat sa Diyos.
Oo. Mm.
Uh, bago ka matulog, magpasalamat ka rin. Ganon. Di ba, mayroong kahit na natulog, eh, hindi na makabuk, maka, maka, makabangon. Oh.
Mm. Oo.
Ayun, yun, yun. Kaya dapat nasa iyo na yan. Uh, alam mo, Joseph, lahat ng tao dito sa mundo, walang hindi makasalanan.
Mm. Mm.
Sinabi yan sa Biblia.
Oo.
Uh, kaya binabasa ko nga yun, mga kanyo na yun. Di bata ka pa, dala-dala mo na ang kasalanan mo.
Mm.
Oo. Hindi naman.